Mga kapatid, merong nagsabi sa akin na isang tao <clears throat> na humubog sa aking pagkatao. Nung ako'y mabata-bata pa. Sabi niya, natago ko siya lagi sa pangalang Tata Elmer. Isa, isa sa pinakamahusay na taong nakilala ko. Ang kanyang propesyon, isa siyang janitor. Pero may-ari ng Charis, huwag natin pag-usapan yun. Sabi niya sa akin ay, huwag na huwag, huwag na huwag kang matatakot, traidorin. Somewhere along the way, meron kang mga kailangan pagtiwalaan. May kailangan kang buuin ng mga alyansa. May makakaalam ng iyong mga lihim. Meron at meron kang pagkakatiwalaan. Ngunit huwag kang matakot traidorin sapagkat sila sa dulong dulo ng buhay nito o baka sa kalagitnaan, they will suffer something very painful. Lahat tayo mamamatay, lahat tayo papanaw, lahat tayo nag-suffer, nagsasuffer, o magsasuffer along the way sa buhay na ito. But, yung mga traidor shall suffer terribly. Terribly. So, tinandaan ko yung salitang yun. Naalala ko, kinikwento niya sa akin yung parable ng isang adik. May isang adik na drug lord siya. Drug lord din. Meron siyang kinupkop na tao. Yung taong yun, pinag-aral niya yung anak. Pinag-aral niya yung anak. Kinupkop niya yung mag-ama na yun. Yung mag-ama na yun, hindi hindi nila kinayang i-betray yung nagpakain sa kanila, nagpaaral sa kanila. Umalis na lang sila nung dumating yung oras na na kaya na nilang lumayo dahil illegal at mali yung ginagawa. At ayaw na lang nilang madamay. Pero hindi nila tinraidor yung drug lord na yun. Nasilat, nahuli itong drug lord na to somewhere along the way. But they remained loyal in the sense that dinalaw nila sa bilangguan, pinadadala nila ng pagkain at uh, yung mga naiwan ng drug lord na yun ay tinutulungan din nila at kinukupkop dahil capable na sila through legal means, mga mga hindi mga matitino ang kanilang buhay. The moral lesson of the story is tinignan nila yung bait. Ako, remember this story. Ako ay namumuhi sa droga at sa mga drug lord. Pero kung ako yung kinupkop at pinag-aral ng drug lord na yun yung anak ko, hindi hindi ko siya ilalaglag.
Bagamat marami siyang sinisirang buhay, demonyo siya, et cetera. Kung ako'y kinupkop at pinag-aral yung anak ko, makikiusap akong umalis na lang pag kaya na namin. At uh, tatanawin ko yung kabutihan na ginawa niya sa akin. Hindi ko haharangin kung siya man ay huhulihin, kung siya man ay sisingilin ng batas, kung siya man ay sisingilin ng Diyos. Pero hindi hindi ko siya gagawa ng masama. So yun ay natutunan ko dun sa wisdom ni Tata Elmer. Kung kaya't, kung ikaw ay traidor, traidor ka ng bayan, traidor ka ng korporasyon, traidor ka ng kaibigan, traidor ka sa trabaho, o saan ka mang hayop kang traidor ka, you will suffer soon. Kung sino ka man. So never betray. Meron ka dapat prinsipyo na dinadaanan. You respect the life, liberty, and the property of others. You respect boundary. You respect kung ano yung pinundar ng kanilang mga magulang, nilaan sa'yo, nilaan sa, nilaan para sa kanilang susunod na salinlahi, irespeto mo. Build your own castle, sabi nga ng nanay ko. Anyway, God bless you.